Sino raw itong senador ang palaging pinahihirapan ng kanyang staff dahil sa hilig nitong magpahabol saan man ito magpunta? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, type raw ng senador na kahit saan siya magpunta, kailangan may nakabuntot sa kanya na staff upang sa gayon ay may mautusan ito. Aba, kung minsan nga raw nagsiset ito ng meeting sa kanyang opisina ng pagkaaga-aga. Kaya ang staff nito, hindi pa tumitilaok ang manok, gising na para pumunta sa kanilang opisina sa Senado. Yun pala, biglang tatamarin ng senador at sasabihin sa hapon na lang sila magmi-meeting. Ang classic nito, isa ang senador sa nagsusulong ng panukala para maprotektahan ang karapatan ng mga empleyado at manggagawa. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.